sa'yo, pero sila sumusuko. Ano yung pwede mong ah, ipayo sa kanila?
Huwag niyong susukuan yung mga anak niyo. Dahil sa dulo't-dulo, mga anak niyo lang talaga yung tunay na magmamahal sa inyo. Kaya huwag niyo silang susukuan. Gawin niyo ang lahat at ituro niyo sa kanila ang hindi maging materyoso. Huwag niyong ipaabot yung karangyaan. Ang ipaabot niyo yung may takot sa Diyos para mag-isip ng kung hindi maganda, pwede pang magdalawang isip kasi may takot sa Diyos. Yung kasimplehan ng buhay actually very important. Kasi yung karangyaan madaling makuha, pero yung kaligayahan na totoo, mahihirapan sila pag nasanay sila sa mga material na bagay.
Nag-iiba ngayon ng ano ah, dynamics ah.
Mm.
Like may mga personalidad na parang ah, ako muna, pagod na ako sa pamilya. Sarili ko naman ang iisipin ko.
Iba kasi ang generation, no? Iba yung naituturo. Marami ng sangay na naituturo ang social media. Marami silang nabibigay na ideas eh, ang social media.
Mm.
That's why sa bahay pa lang, Mare, yung core ng family values is very important. Okay yan, mangarap ka. Huwag mong puputulin yung pakpak ng anak mo kung gusto niyang lumipad.
Mm-mm.
Nandiyan ka lang naman para alalayan yan.
Exactly.
Pero kailangan mong ipaalala na bumalik sa kung saan nanggaling. Yun yung core. Hindi niya pwedeng makalimutan yun.
Mhm.
Parang tayo lang yan, kahit saan tayong bansa makarating. Anong naaalala mo? Pag uuwi ka ng Pilipinas, di ba't ako, gusto kong umuwi ng Tacloban. Makasama yung mga kaibigan kong kinalakihan ko.
Oh, yung roots.
Kumain ng balanghoy, ng gaway, ng everything. Yun kasi yung totoong nagpapaalala ng totoong kaligayahan. For me, yung mga kaibigan mo since nung bata ka,